Tayo ng bayan. Huwag kayo magpaluko sa batas ng LTFRB. Kailangan namin makalaya. Mga sir, sa sariling bansa ay alipin tayo ng bayan. Pili tayo sa batas ng LTFRB. Kailangan namin makalaya. Kami palayain sa batas ng LTFRB.
Magandang gabi po sa inyo, no? Ako po si Jesrome Sumalpong, from Mindanao. Pumunta ako na Maynila para magtrabaho, maghanap ng trabaho. At awa ng Diyos naman, naging driver ako, nagiging traditional jeepney driver. Almost 10 years na ako nagda-drive. Last year na nagsimula na pinaramdam nila na binalita nila na aalisin kami sa kalsada. Napamahal na ako sa trabaho na yan eh. Kasi kaya nga na yung kanta na yon, kinalaban kami ng gobyerno last year. Pag-uwi ko po sa bahay galing ng biyahe, nalungkot po ako. Yung unang araw naming paglalaban sa Manibela, welga yon, unang strike namin. Kaya pag-uwi namin, pag-uwi ko sa bahay, kasi may laptop naman ako, may kunting yung application na Adobe lang, na alam mo na yung Adobe 1.5, doon ko ginawa on the spot. Tapos narinig ko, pinarinig ko sa asawa ko, family ko, yung intro niya, yung kinanta ko na, mahirap man ang buhay, aming matitiis, basta't walang mangyayaring peace out sa aming jeep. Yun po yung pinakapaborito ko doon. Kasi about sa word ko yun eh. Habang ginagawa ko yan, maniwala kasi hindi, on the spot, naluluha ako sa sarili ko. On the spot. Ano lang yon, first lyrics, first rhyme, ginagawa ko, isip ako ng ano, pero galing sa puso ko yon. Maniniwala naman kayo nun eh. Hindi mo makuha ang isang kanta kung hindi galing sa puso. Hindi kami susuko. May 1, May 2, kung kolorum kami, dadalhin namin mismo ang mga jeep namin sa LTFRB. Ibabalandra namin yan. Ibabalandra namin yan sa LTFRB.